Uh, tignan natin sa loob.
Hello guys, for today's video, ipe-flex ko po sa inyo kung uh, yung binili kong Redmi fifteen. Ayan po, maganda pong quality niya at ang ganda po ng camera nito guys.
Naa siya free nga headset.
Ayan guys, buksan na natin yung ano, atong ating bagong cellphone guys.
Hindi, headset nga kanang kuan.
May free po siyang headset.
Wireless, Bluetooth.
Redmi din po yung free niyang headset.
Ayan.
Uh, Bluetooth headset, I mean. Ayan po, uh, binili ko po ito sa uh, six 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 four nine sa halagang six four nine Q R. Kung sa, kumbaga sa Pinas, ang pera sa Pinas is ten thousand mahigit na yan guys sa Pinas.
Oo na.
Kasi yung palitan dito is fifteen sixty-two yan guys. Yung time ng palitan. Kaya ayan na siya, buksan na natin guys.
Mag-unboxing tayo guys.
Ayan, hirapan pa ako magbukas ng uh, sealed niya guys.
Ayan na po siya.
Ayan yan guys, bagong-bagong uh, bagong labas siya na Redmi fifteen.
Itong napili ko is, ano siya, one hundred ten.
Ayan, imbes na Oppo yung bibilhin ko is ito yung napili ko kasi ang ganda ng camera niya, ang ganda ng kinalabasan niya.
Ayan na po siya.
Kasi inano ko siya, kinompare ko siya sa Oppo. Kinompare ko yung dalawang camera niya. Ang ganda niya talaga. Ayan guys, naghanap na po ako ng gunting dyan para pambukas ng <clears throat> ating uh, nakasealed na cellphone.
Ang tagal mag-load.
Yung headset pa nga dyan guys, hindi ko muna binuksan yan kasi may bago pa akong headset na Bluetooth headset.
Bagong-bago, sana all. Nakabago.
Ayan guys, umpisahan na natin buksan. Char.
Kasi sira na yung ano natin eh.
May free nga pala siyang cover.
May cover siya guys.
Hard case yung cover niya.
Ayan guys, yung cover niya.
Ayan. Tsaka charger.
Yung free niyang cover.
Yung free niya sa in inside is yung pin at tsaka charger at yung hard case.
Ayan.
Ayan. Pero yung Bluetooth headset is free na din yan sa kanya. Bagong labas yan guys.
Tingnan natin.
Ito yung napili kong kulay.
Ayan, ang ganda niya.
Silver yung kulay ng napili ko.
Nipis.
May maraming mapagpilian po kayong kulay doon. Yung available na kulay doon is red tsaka black at silver at tsaka blue.
Meron siya, meron.
Pero ito yung silver ang napili ko guys.
Meron nipis. Ayan yung charger niya.
Ayan na po siya. Fast charger po itong ano, charger natin. At panoorin niyo po guys hanggang dulo. Lalagyan na lang natin pa ng background music.
Ang pin niya nandito na sa loob. Tanggalin na natin ito, guys. Kasi itatapon na natin yung ano. Itatapon na natin yung garbage.
Buksan natin yan guys. Ayan guys, buksan natin.